Ayun, laki mga kahani oh.
Oo.
Laki. Ano?
Ikaw yung ha.
Ang kon na mga kahani to, pang isang kilo. <laughs> Ay, yus, ang laki, ang laki mga kahani oh, pang isang kilo na naman. <laughs> Yan, ayun, laki na naman oh. Pare, isang size nila mga kahani, tigi isang kilong mahigit. Ha? Oh, ayos.
Ini ini ini.
Pinakamalaki nga mga kahani to. Oh, mga kahani oh. <laughs> Oh, nakalutang na isa mga kahani, ayun pa isa mga kahani, ayun pa isa mga kahani oh. Bali tatlong huli rito. Dikit-dikit. Yun. Thank you Lord. Pangalawang huli pa lang dito sa malalim yan mga kahani. Yan, oh. Good size na naman mga kahani oh. Yo, what's up mga kahani? Uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yan. At nandito na lang po kami sa dam mga kahani. At kami po yung mamantaw ng bukatot. Yan, kasama natin si tatay. <laughs> Yan. Uh, pasensya na kayo mga kahani at may aso dyan na maalo-alulong. <laughs> Nahanap niya yung ate, yung kasama natin dyan. Aso ng ating kasama. Yon mga kahani, at sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, uh, pa-like and share naman po ng aking video mga kahani, at huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video mga kahani. Yon, at sa lahat po ng O F W sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yan. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kahani. Ganon din po sa aking kapatid, yan. Ganon din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga silent viewer, sa ating mga subscriber, sa mga bago natin subscriber at saka sa ating mga kamag-anak na nanonood yan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kahani. Yun, at sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads, yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kahani. Uh, malaking tulong yun para sa amin mga kahani at yung inyong pag-subscribe. Yun, at sana um, isang mapagpalang umaga sa atin to mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon. At ng makapangbigas mga kahani. Yan, at mahal ang bigas ngayon mga kahani. Kailangan <laughs> nating magsumikap para may pambili. Yan, ganyan talaga ang buhay natin dito sa kon mga kahani kasi wala tayong bukid. Kaya nakikiusap ako sa inyo mga kahani, ha, huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video para tulong niyo po sa amin. Yan, at unahin na namin mamandaw dito mga kahani. Tingnan namin dito kung mayroon kaming huli dito.
Yon, at abang-abang mga kahani, at tignan natin. Sana marami tayong mahuli nang mayroon tayong pambili ng bigas. <laughs> Yan, paulit-ulit tayo mga kahani. Yon, uh, palike and share naman po ng aking video mga kahani para tulong nyo po sa amin. Yon, at abang-abang mga kahani, at tara na. Yun mga kahani. <laughs> Meron na naman tayong huli rito. Uh, unang huli natin. Ayan. Ayun oh. Sus. Ayun, laki mga kahani oh. Laki. Ano? Ang kon na mga kahani to, pang isang kilo. <laughs> Sus, thank you Lord. Ayos, oh, laki. Mm-hmm. Yun. Kababaw lang mga kani oh, pangkatuhod ni tatay. Eh, ang galaw naman niya mga kani. Yan. At ano, laki. Thank you Lord. Hmm. Ayos, tanggalin lang tatay sa bukatot mga kani. Yun mga kani, doon lang tayo humuli ng isa. Dito mayroon na naman mga kani oh. Yun oh. <laughs> Sana malaki, malaki sana. Ay, malaki mga kani, ayun oh. Kitang kita na. Tinatanggal lang tatay mga kani. Ay, yes, laki, laki mga kani oh. Pang isang kilo na naman. <laughs> Lalaki mga kani oh. Grabe. Ayos. Grabe mga kani. Hmm? Hmm.
Alas ito.
Dadakkel pa yan ah.
Ha?
Dadakkel pa yata. Laki mga kani oh. Hmm? Ayos. Pangalawang huli natin mga kani. Thank you Lord. Yan, tinatanggal ni tatay. Mahirap tanggalin ganyan mga kani kapag buhay na buhay na ganyan. Kasi kawawa ang kamay mga kani, katutusok ng kanilang mga palikpik. Hmm. Mabisa talagang panghuli ng tilapia ang ganyan mga kani, bukatot, lalo na sa ganitong mababaw at sa malalim oh. Pangkatuhod lang mga kani, pinanghuli ng tilapia mga kani oh. Oh, lalaki ng tilapia mga kani. Oh, mas malaki pa sa tsinilas mga kani oh. Oh, oh. Gaano kalalaki yan mga tilapia na yung mga kani oh. Sige, isang kilong mahigit yan mga kani. Mga isang kilo at dalawang guhit ganon.
Pinakasakit ito tutulos na ito ito.
Yan. Ayos, thank you Lord. Oh, mga kani, meron na naman dyan oh. Ayun oh. Ayun pa yung mga kani isa oh. Ayun oh. Oh. So, so, so na dinakit-dikit at dito yung di paket ito eh.
Tutulos na ni.
Ayan oh. Ayan, nasa ilalim pa yung mga kani.
Yung tulos na ito ano.
Ayun oh, laki yung mga kani oh. Pang higit isang kilo na yun oh. Mga isang kilo, tatlong guhit mga kani. <laughs> Thank you Lord. Ayan, ayun, laki na naman oh. Pero isang size nila mga kani, tigi isang kilong mahigit. Tatlong kilo na yan mga kani, tatlo na yan. Tapos yun pa oh, laki oh, yun oh, yun oh. <laughs> Grabe.
Tama ibang rawat ta.
Da. Ayos. <laughs> Thank you Lord.
Mga mga kwate, pakul makiti.
Ayos.
Nasiti mga taran ni.
Hmm. Laki. Ayan mga kahani, yung katabi niya oh. Ayan. Hmm? Mas malaki to mga kahani. Ayan, kunin ng tatay mga kahani oh. Ayan. Oh, ayos.
Ini ini ini, ini.
Pinakamalaki nga mga kahani to. <laughs> Tadakla na, pinakadakla na.
Hmm.
Hmm? May pang isang kilot apat na guhit na mga kahani yan. Mag isang kilot kalahati na halos. Yes, thank you Lord. <laughs> Mahirap lang magalis ganyan mga kani kapag ganyan na malalaki. Dapat yan may pangpukpok tayo sa isda mga kani para kahit papano ay matulog lang. Kaso wala. At hanapin natin yun nandun oh. Tingnan natin. Yun, thank you Lord. Yung apat na kilo na ay apat na piraso na mga kani, nasa limang kilo na yan. Kalalaki ng tilapia mga kani, yung puro mamaw. Yun, <laughs> grabe yun. Hmm? Talaga. Uhu, grabe ng lalaking tilapia mga kani. Mamaw talaga. Hmm? Ang bababaw lang mga kani, pangkatuhod lang yung muhuli oh. Hmm? Kalalaki. Talagang tingnan mo mga kani oh. Hmm. Malalaki talaga yan mga kani. Tinabi mo yung chinilas natin mga kani oh. Oh, nanliit yung chinilas natin. Hmm?
Pira pira kita pe pakul mo tani.
Ayos. Oh, mga kani oh. <laughs> Oh, nakalutang na isa mga kani. Ayun pa isa mga kani. Ayun pa isa mga kani oh. Bali tatlong huli rito. Dikit-dikit. Ayan. <laughs> Thank you Lord. Hmm, ayos. Hmm. Hmm. Ayun oh.
Nadi ka ta, di pakul.
Uh, pang kuan. Ayun.
Dapat na taon ini.
Dangarot. Mga kani oh. Sus. <laughs> Laki. Isang size nila talaga mga kani oh. Hmm. Yung mga Duterte mga kani na iba, hindi na natin binidyohan yun oh. Yan, pang lima na malapad mga kani. Ayan pa isa mga kani oh. Diyan, ayun pa isa oh. Pero arroyo yung isa. Yan. Yan mga kani yung pangalawa. Magkatabi lang yan mga kani oh. Ayan oh. Thank you Lord.
Minum lang susuna kami.
Ayan. <laughs> Pangalawa. Dito. <laughs> Panglima mga kani. Ay pang-anim. Yes, thank you Lord. Laki. Hmm, halos isang <laughs> size mga kani oh. Grabe. Ayan. Meron pa isa doon mga kani, arroyo. Ayan. Thank you Lord.
<laughs> Mga kani, oh. Kala natin isa lang yung arroyo mga kani, doble pala. Dalawa yung huli ng bukatot. Dalawang arroyo mga kani. Yung magkakatabi rito, yan. Magkakatabi sila rito mga kani, tatlong bukatot ang naghumuli. Yan, mga arroyo mga kani yung huli. Pang ulam. Ayun. Ayos. Oh, buhay na buhay talaga sila. Oh, ayun. <laughs> Ayos. Ayun mga kani, oh. Laki na naman. <laughs> Ayos. Laki.
Yung tulos ng harap na to eh.
Laki, laki. Ayun. Um, isang kilong mahigit na naman mga kani. Talagang lalaki ng tilapia na sumuba rito mga kani. Ayun, sus. <laughs> mm. Mm. Lalaki mga kani, oh. Thank you Lord. <laughs> Ayun, oh. Laki mga kani. Mm. Buhay na buhay talaga sila, oh. Mahigit na tigi isang kilo yan mga kani. Yan, malaki mga kani, mga isang kilo at apat na guhit mga kani. Isang kilo at kalahati na naman yan. Hmm? Grabe ang lalaki ng tilapia mga kani. Yung mga bagong bukatot na yan nagawa natin mga kani. Babaw lang mga kani, oh. Lampas tuhod pa lang pinaghuhulihan yan, oh. Yung mga umang natin. Yan. Thank you Lord. Laki. <laughs> Mga mamaw, oh. Hmm. Sus. Mga buhay na buhay sila mga kani. Umaga ngayon mga kani, kaya <laughs> dito lang tayo sa bangka, hindi tayo magsisisid. Si tatay ang magsisisid ngayon. Yan. Uh, sa hapon tayo magpapandaw ng bukatot mga kani, tayo naman ang magsisisid sa hapon. Yun mga kani, yan oh, mayroon na naman. Ayun oh. Nakalipat na tayo mga kani, dito naman na sa palalim na to. <laughs> Pero yan, panggat lampas tuhod pa lang yan mga kani, ano. Ayos. Hmm. Hmm, puro good size talaga mga kani, talagang puro lalaki. Ano? Hmm. <laughs> Mga kani, oh. Hmm. Puro good size talaga mga kani, talagang malalaki. Puro putihan pa lang yung mga kani na tilapia na huli natin. Wala pa talaga yung mga pulahan. Baka sa malalim mamaya siguro mga kani ang pulahan. Yan, thank you Lord. Ayos. Yun mga kani, nakadagdag na naman tayo.
Kaya.
Hmm, ayan oh. Laki na naman mga kani, pang isang kilong mahigit na naman.
Patayin.
Nabiyag, kutkutin ni.
Tayin.
Thank you Lord.
Ito
Nangihina na mga kani, kapon pa siguro huli yan, nangihina na yun.
Pero buhay pa naman mga kahani. Yan, talagang halos pare-pareho ang size. Yung lang may medyo maliliit mga kahani, yung arroyo. Si arroyo <laughs> nga mga kahani, ganyan lang kalalaki yan. Talagang sulit. two, four, six, eight. Pang siyam yan mga kahani. Hmm, laki oh. Talagang halos mahirap na tanggalin talaga. Mahirap talaga tanggalin niya mga kahani. Sa, talagang dahan-dahan dyan. Kasi kawawa na yung kamay namin katutusok ng mga palikpik mga kahani. Hindi naman pwedeng magkuhan dyan mga kahani yung gloves. Kasi tutusukin lang din niya. Yan. Thank you Lord. Yun mga kahani. Mayroon na naman huli dyan oh. Kaya lang yung pinagkuhanan natin ay sa mga kahani ito. Mayroon na naman to. Ayun, ano kaya yung huli niya mga kahani? Tilapia na naman pala mga kahani oh. Ayos. <laughs> Hindi, doble pa na mga kahani. <laughs> Doble na naman. Uh, ayos. Doble.
Kumpung apa tusuk tak nih.
Doble mga kahani oh. Ate man. Doble na naman oh. Oh. Grabe. Doble na naman mga kahani. <laughs> Sulit mga kahani pag ganyan. Isang bukatot, dalawa huli. Kanina Duterte ang doble mga kahani. Ngayon to, pares na malalapad mga kahani doble oh. Thank you Lord. <laughs> Ah, bali unsi na yung malalapad natin mga kahani. Unsi na piraso. Ayun, oh. Ayos. Yun mga kahani, ah, nakalipat na tayo dito sa malalim. Yan, at may huli si tatay dito. Ayun oh. Yun, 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 yun. Tilapia na naman mga kahani.
Eh, saya kita
Ayos. Good size. Ay, laki mga kahani oh. Jesus, laki. Thank you Lord. Pang isang kilo. Ayun oh. Ayos. Kaya talisin natin mga kahani. Yan mga kahani oh. Ay. Ah, may mga kasama natin nagbubukatot din yan. Oh, may huli yung isa. Yan si Apong naman natin. Yan. Marami kami nagbubukatot dito mga kahani. Hindi lang kami nagsasabay-sabay na nagpapandaw. Ayan oh, mga bukatot namin oh, yan. Ang dami. Halo-halo na kami dyan. Pero may mga tanda yung mga bukatot namin mga kahani, kaya alam namin kung nasaan. Ayan. Ganyan lang ang buhay namin dito sa probinsya mga kahani. <laughs> Ah, uh, lang. Uh, sa pangingisda kami nabubuhay dito. Ayan. Ayun mga kahani. May huli na naman dito. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan. Pulahan ng tilapia mga kahani. Ayun oh. Pula. Ay, oh, oh. Pangalawang huli natin dito <laughs> sa malalim. Madalang dito mga kahani sa malalim. Yan.
Mati parang
At kunin na natin. Yan. Sana makadagdag pa tayo. Yan mga kahani.
Tara, ay, ay, ko tate.
Uh, ha?
Ay, ko.
Ayun, unang huli dito sa malalim mga kahani. Laki, yung pulahan na tilapia. Ayun. Yan, unang huli pa lang dito sa malalim. Yan, kunin tatay yung galon niya sa dulo. Yan. Thank you Lord. Yung pula na tilapia mga kahani, pang isang kilong may ito. Ayos, laki. Yan o. Yan mga kahani, meron na naman yata huli dyan o. Yan, medyo malalim na. Ayun. <laughs> Meron niya mga kahani, pulahan na tilapia na naman. Yun, good size. Yan o. Thank you Lord. Yan, at kunin natin. Ayan mga kahani, oh, kahit malalim na nakikita yung huli sa loob, yun o. Yan, namuti na yun. Yun. Yan, at kukunin ni tatay yung mga kahani yan siya oh. Ayan, sinisid na niya. Ayun, yun. Pulahan na tilapia na mga kahani, ano. Yung mga pula. Hmm. Laki na naman. Ayos, pang isang kilo. Yun o. Hmm. At tanggalin natin mga kani. Ayan mga kani oh. Mayroon na naman yan.
Ito.
Yan oh. Hmm, good size na naman mga kani oh. Ang kalahating kilo. Ayos. Thank you Lord. Yan, buhay na buhay oh. Ayun mga kani. Ah, mayroon tayong huli dito. Ayan oh. Uh, nakalipat na tayo dito sa mas malalim na <laughs> mga kani. Yan, palubog na yung mga tulos natin. Ayan oh. Good size. Ayan. Oh, nakabalandra lang mga kani oh. Ayan. Hmm. Kunin natin. Ayun mga kani. Uh, pangalawang huli dito sa malalim. Pulahan na tilapia na naman. Ayun oh. Ayun. Thank you Lord. Pangalawang huli pa lang dito sa malalim yan mga kani. Ayan, ayos na. Kaya talisin natin mga kani.
Bagot natin.
Ayan mga kani. Meron na naman. Kaso patay na mga kani oh. Pero good size na tilapia. Ayun. Thank you Lord. Hmm. Ang ulam na yan. Ayun mga kani, nakadagdag na rin ulit. Yan, matagal-tagal bago makadagdag mga kani.
Ito mo
Diyan oh, doon lang sa bunganga siya mga kahani oh. <laughs> Ayos. Ayos. Oh. Muntik pa makawala mga kahani. <laughs> Pulahan na tilapia ano. Hmm. Malapit na siya makawala. Hmm, muntik na ganun lang mga kahani, nakawala na siya. Hmm. Pulahan oh, blue na tilapia mga kahani, oh. Ibang kulay niya oh, blue. Hmm. Ayos. Bandagdag natin mga kahani. Hmm, <laughs> dami ng mga kahani. Oh. Samas tayo ngayon. <laughs> Nasa kwan na yan mga kani, mahigit sampung kilo na yan mga kani yan. Hindi lang, siguro. Ang dami oh mga kani oh. Lalaki. Thank you Lord. Hmm. Mga kani, ah, nakadagdag ulit tayo. Ayun, thank you Lord. Pulahan na tilapia na mga kani oh. Oh. Ayos, oh. Buhay na buhay. Ayos. Yun mga kani. Ah, nakadagdag na naman ng pulahan na tilapia. Ayun, thank you Lord. Ayos, hmm, laki. Ayun mga kani. Ah, <laughs> mayroon na naman. Ayan, <laughs> thank you Lord. Ayun, laki. Mahigit pang isang kilo to mga kani, laki oh. Sus, lapad mga kani. Thank you Lord. Pang isang kilong mahigit yan mga kani. Laki, pulahan.
Two thousand years later.
Yon mga kani, nakapagpandaw na si tatay mga kani. Yan, yung huli natin mga kani. Sus, <laughs> grabe. Mega jackpot tayo ngayon. Ayan oh. At bilangin natin mga kani. Sus, ang dami mga kani. Sus, grabe. Ang dami oh. Hmm. Grabe, bilangin natin mga kani. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-five na kwan mga kani na malalapad na tilapia. Tapos ang arroyo one, two, three, four, five. Yun, limang arroyo ay anim. Bali kwan mga kani, thirty-one piraso lahat mga kani ang huli na tilapia. twenty-five na malalapad. Ayos, thank you Lord. Ang dami. <laughs> Ah, bali twenty-five mga kani ang malalapad.
Basit.
Sus, thank you Lord. Talagang mega jackpot, ang lalaki mga kani oh. Mahigit titig isang kilo. Nasa ko na yan mga kani, nasa twenty kilo siguro o fifteen. Yan, ang lalapad oh. Thank you Lord. At nakarami tayo. Yan si tatay mga kani, nakabihis na oh. Yan. Yun, at maraming maraming salamat sa panonood mga kahani. Ayan oh, talagang dami. Ay, thank you Lord. Puno.
Yun, thank you Lord. Mga kahani, ah, jackpot po tayo ngayon mga kahani. <laughs> Pasensya na kayo at dito lang tayo sa ibabaw ng bangka kumukuha ng video ngayon mga kahani kasi cellphone yung gamit natin. Si tatay ang nagpapandaw pagmaga. Ayan, thank you Lord. Bali twenty-five yung malalapad mga kahani, yung purot, yung tilapia, tapos yung arroyo natin ay may anim na piraso. Bali thirty-one na piraso mga kahani yung huli natin. <laughs> Ah, malaking biyaya yun para sa amin mga kahani. Buti lang meron tayong pambigas. <laughs> Ayos. Yon mga kahani, at kung bago lang po kayo napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po mga kahani, at huwag nyo po sana skip yung ads na ating video mga kahani para tulong nyo po sa amin. At sana huwag po kayo magsawang manood mga kahani. Palike and share naman po mga kahani, pa-share ng aking video para marami po makapanood. Yon, at hanggang dito na lang po yung ating video mga kahani. Ah, magandang umaga sa ating lahat mga kahani.